Hello! Andito ako ngayon sa Seattle, Washington. Pupunta ako sa kauna-unahang Starbucks. Ako ay maglalakad-lakad dito. Halika't sumama kayo.
Dito tayo sa Corner Market. Pike Place.
Doon yung, ano ba yun? Public market.
Public Market.
<laughs> Ano ba yan? Natatawa pa. Public market nila yun eh. Doon. Pero hindi ako doon dadaan. Dito ako dadaan sa may kabilang street. Maraming tao doon yata. Kaya dito na lang ako sa may kabila dito.
Mainit ang araw ngayon dito pero malamig yung hangin.
Ayan, maraming mga tindahan dito. Maraming naglalakad. Ano ba ito? Andito na ako ngayon sa may Pine Street. Maglalakad-lakad pa rin dito. Alam ko dito raw yung sa may ano eh, papuntang kaliwa. Diyan. Kakaliwa dyan sa street na yan. Doon, pababa sa may public market. Ah, kaduktong pa pala ng public market yun.
Tayo.
Diyan, bababa tayo dyan. Tapos doon tayo sa kaliwa. Kakaliwa tayo. Maglalakad tayo dyan sa kaliwa. Lakad na tayo ng lakad. Ano ba yan? Ang layo-layo naman pala nito. Kakaliwa pa dyan. Natatanaw ko na yung Starbucks. Malapit na tayo. Ayan na. Ayun. Dito na tayo. Ang daming tao. Ang daming tao pala din sa Starbucks na to. Pinupuntahan pala talaga siya ng mga tao. Yan, oh, may mga nagpapapicture pa. Dito na tayo. 1912 yung number ng store. Yan, parang ang daming mga haba-haba ng pila. Ayun, mga nakapila doon, no? Mga nakapila pala itong mga to. Ang haba. Yan, no? Gaano kaya katagal ako makakapasok dito? Haba-haba naman ang pila. Pero halika na, pumila na tayo para matignan natin gaano katagal. Magtiyaga-tiyaga lang tayo sa pagpila, makakapasok din tayo dyan. Pag may tiyaga, may Starbucks. Di ba?
Ayan.
The pila starts here.
Ayan.
Ayan na. Yan yung paligid nitong Starbucks. May mga painting doon. Pwede ring bilhin habang naghihintay ka. Pero dito lang ako sa pila, hindi ako aalis dito. Ito yung mga mabibili natin doon sa loob. Yan, mga Pike Place Starbucks mug. Ayan, marami yan. Andyan yung mga price. Yan.
Marami tayong mabibili pala sa loob, mga mug, souvenir items. Hindi kasama yung sapatos ha, ang mga paa. Yun, may bear, may bag. Sold out na pala yung iba dito. After 15 minutes of pila, malayo-layo pa. Medyo matagal din ang pag-andar ng pila. Nakaka 30 minutes na tayo sa pila pero medyo malapit na. Konti na lang. Kung mga 15 minutes na lang, doon na tayo sa pinakauna. 45 minutes na ako nakapila. Ayan, malapit na. Konting-konti na lang. Natatanaw ko na. 5 people na lang yung nasa harapan ko. Malapit na malapit na ako makapasok dyan sa Starbucks na yan.
Up. Sa first in line na tayo.
After 50 minutes ng pila, makakapasok na rin. Nasa first na ako ng line.
Pasok na tayo sa loob ng Starbucks.
Hi.
Hi!
So really quick, everything on this back wall is for viewing only.
Can I try?
Look around as much as you want.
Ha?
When you're ready, you can go ahead and line up at the goalpost. We'll check you out with all of your merchandise.
Okay. Thank you.
Sabi niya, titingin lang tayo ng mga bibili natin dito.
Ito yung mga tinda nila.
Tapos order na tayo, tapos lalabas na.
Yan.
Ganun lang palang kabilis. Pero okay lang din. Para at least nakarating tayo dito sa kauna-unahang Starbucks. Dito yung pick up ng order. Tapos doon tayo order dyan. May counter. Maliit lang yung place nila. Eh kasi ito yung ano eh, lumang tindahan nila. Yan, mga souvenir, mga mug. Parehas din ang mabibili sa mga ibang Starbucks pero dito, syempre, dito nakalagay yung mga pangalan ng mug nila. Pike Place. Yan, dyan. Makapila na para makabili na ng drinks tsaka ng ano, mga souvenir. Bibili ako ng mug tsaka ng tumbler. Naka-order na ako ng drinks tsaka nakabili na ako ng mug tsaka tumbler. Ayan, nagbayad na ako. Hintayin ko na lang magawa yung drinks na na-order ko. Yan, hintay-hintay lang ako dito matawag. Yun, nakabili rin. Naka-sticker na yung pangalan. Titikman ko na para malaman natin kung parehas lang ang lasa ng mga Starbucks. Tsaka ito yung nag-serve sa akin. Yan, yan yung pinaka tawag dyan. Authentication na sila yung first Starbucks.
Isang sulyap pa sa store bago tayo lumabas. Palabas na tayo dahil nakabili na tayo ng ating mga bibilin. Sige, isang ikot na lang. Yan, lalabas na tayo dyan sa pinto na yan. Ang original na logo pala ng Starbucks kulay brown. Yan yung nabili ko. Yan, Starbucks mug. Tsaka yung drinks natin. Yan. Bye-bye. Thank you.